Lumantad na ang isa pa sa mga pulis na umano'y nangotong sa anak ni NCRPO Chief Leonardo Espina. Ayon kay SPO4 Jose de la Peña, wala raw talaga siyang planong magtago. Natakot lang daw siya para sa kanyang kaligtasan kaya natagalan siyang lumutang. Hindi pa nagsusumite ng sinumpaang salaysay si De La Peña dahil wala pa siyang natatanggap na formal na reklamo mula sa anak ni Chief Superintendent Espina. Isinuko naman ni De La Peña ang kanyang tsapa at service firearm bilang pagsunod sa police protocol. Mananatili siya sa floating status habang gumugulong ang investigasyon. Nauna namang lumantad ang kanyang kasama na si SPO2 Resty Del Rosario, pero itinanggi niyang alam niya ang mga ginagawa ni De La Peña nung gabing iyon. Maaalalang nung September 4 nang sitahin nina Del Rosario at De La Peña ang anak ni NCRPO Chief Espina habang nakaparada sa New Manila. Inakasuhan nila itong nakikipag-phone sex at hiningan pa ng 20,000 piso. Sumakay pa nga raw ang isa sa mga pulis at siyang nagmaneho para utusang mag-withdraw ang biktima. Matapos ang insidente ay nagsumbong kay NCRPO Chief Espina ang kanyang anak.